Sayo pa lang sa buntag no. Ana-ana po'y gidala sa ato adre nga unit, Toyota Vios Batman. Ang problema ani, manimaho daw og preon sa sulod. Unya wala daw halos kay bugnaw. Murag di gyud daw kabugnaw ang iyang aircon mga idol. Ang problema ni mga idol, aircon wala gyud halos mobugaw. Ya manimaho og preon diri sa sulod. Posible ang evaporator ani leaking. Halos walay makabuga oh. Baho kayo og preon mga idol. Tan-tanawon sa gawas mga idol. Og mag-ilis pud tag kanyuto diri sa high side mga idol, kita na to nga basa siya mga idol. Og apilo na lang po natong ilis ang kanyuto sa low side mga idol. Og mag-ilis pud tag expansion valve og evaporator diha mga idol. Gihikap-hikap na to diha ang tubo, wa gibugnaw bisag maggamay mga idol. Og di na ta maglanga no, ato na din ang bungkagon diha, atong tanggalon ang blower og ang iyang blower housing mga idol, ato na siyang cleaningan diha mga idol. Og tanggalon na nato diha ang evaporator mga idol, di na ta kinahanglan magligtis diha mga idol. Kita naman nato nga perti na gyud siyang guba ah. Mao ra gyapon nag atong nangiligtis-ligtis, kabalo jud ko nga guba na gyud na. Kita man nato diha ang ebidensya mga idol. Napay tubig oh. <laughs> Gabok na kay ni ay. Aro ang itsura oh. Hmm? Oh, oh. Wala na ni. Ara oh, nagbasa na siya oh. Leaking. Blower. Mao na iyang itsura mga idol sa sulod mga idol. Ang atong himuon ani, mag-cleaning ta diri og housing sa blower og blower mga idol. Og mag-ilis tag ah, filter, pareha ni siya. Tapos expansion valve. Ah, kini wala naman gini, ilis na gyud ta ni mga idol. Itong ilis na bago, mo na itong bago mga idol nya duha ka kanyuto. Og mga o-ring mga idol. Di na ta maglanga no. Fast forward na ta sa makadaghan diha mga idol. Mag-cleaning na ta diha og blower housing og ah, condenser mga idol og blower na pod mga idol. Og pagkahumang na cleaningan ang mga dapat cleaningan, ah, mag-ilis pod tag filter diha sa condenser mga idol. Og pagkahuman sa filter, mag-ilis pod tag kanyuto diha sa high side mga idol. Og diha na lang po nato iagi ang compressor oil mga idol. Og siyempre mag-ilis pod tag low side diha nga kanyuto mga idol. Og mag-ilis pod tag cabin filter diha mga idol. Og pagkahuman natong nailisan ang cabin filter, nag-charge na ta diha og freon mga idol. Kita na to diha na nagkarga na tag freon. Okay na, bugnaw na. Kita na to bugnaw na iyang tubo mga idol. Og tulo-tulo niya mga idol, kita na to diha nga nag grabe nang tulo-tulo sa iyang evaporator. Ibig sabihin nga okay na siya mga idol. Pitik-pitik na pod iyang compressor mga idol. Ayos na mga idol no. Nag-thumbs up na si Kasagingan Mechanic mga idol.